Alright mga katropa, yan. Siya yung man mag-ayos ng ating rim, uh, gagawin daw tong uh, tubeless. Kaya titignan natin kasi rim to mga katropa eh, rim. So dito lang sa may Queens, yan sa may ano to, Quezon Street ba to? Yan, Quezon Street ba? Yung alam nyo dito mga katropa. Yan. So alright, uh, titignan natin mamaya, malalaman natin kung gagana ba yung tubeless natin. So yun ang sabi niya. Ayan o. Pati daw sa harap ko gagawing tubeless. So titignan natin kung gagana ba yan. So ito yung gagawa na ng ating rim. Mag-tubeless siya. Ayan o.
Manangga. Manaya, baby, baby, baby.
So ayan, may nilalagay siyang goma. Uh, fourteen to goma. Para fit na fit. Ano?
Kailangan wala rin yung kanyan. Kahit sa mga ano, mga pang tricycle boy, mga kano ba? Pwede.
No! God, please, no! No! No!
Ay, hindi. Okay, good. Ano?
Alright. <laughs> Tapos na. Thank you, thank you boss ah. Baka sakaling tatagal pa. <laughs> Boss ah. Thank you. Alright. So tapos na tayo nagpa-tubeless. So ganun lang pala yung diskarte para yung mga rim nyo mga katropa magiging tubeless yan. Para less gastos sa interior natin mga katropa. Yan oh. Ganda oh. Yan, pinalaki ko pala yung aking gulong. Yan, pinalapad ko na ninety eighty sa likod ko. Tapos eighty eighty sa harap. So, right, mamaya uh, papakita ko sa inyo kung uh, ano yung itsura niya. Uh, so ayan mga tropa, papakita, papakita ko lang sa inyo. Yan, kung gaano kalapad yung ating gulong sa likod. So ayan na siya, yung ninety eighty. Ayan. Napaka, napakalinis yung gawa nila mga katropa. Napakaayos talagang, you know. Kahit na mabutasan to, hindi siya basta-basta mafa-flat kasi nga uh, tubeless na siya. Kung interior naman, talagang mafa-flat yan. Yan oh, mga tropang lapad sa likod ko. Yan. Kita nyo? Ang lapad sa likod ko. Yan, ganda. Yan. Maganda rin pala tignan pag malaking gulong mo. Astig oh. Angas. Sa, dito naman sa harap niya mga katropa. Yan oh. Tubeless din to, pinatubeless ko. So, ang size nito mga katropa, eighty eighty. Harap yan oh. Saktong-sakto, tamang-tama sa harap niya. Ano? Yan, tumaas lang siya ng konti. Yan, shoutout sa gumawa nito. Napaka-solid, napaka-ayos ng gawa nila. Sana hindi sasablay. Para marami kayong customer na pupunta. Yan, para magpa-tubeless na din. So ito, alanganin dito mga katropa kasi matagal na tong eighty eighty ko sa harap. Ito, itong gulong ko dito, matagal na kasi ito mga katropa. Sana nga hindi siya bibigay. Yan, baka may mga butas na to. Pero chinek naman, okay naman, ayos naman, wala siyang, wala siyang singaw. So goods. So ang balak naman, ang balak niya kanina, lagyan ng tire sealant. Kaso tinesting muna namin kung may singaw ba o wala. Kaya goods naman, walang singaw. Yan.